Hi guys, good morning for my videos today. Ayan. Pangatlong journey namin. Ayan, makikita nyo po yung kulang ng bahay namin ni Angel. Ayan. Yan po yung pintuan namin ni Angel. Ayan. Then, yung kusina namin ni Angel doon. Ayan yung C R namin. Ayan, open pa rin. Then, dito si Angel natutulog. Ayan, nakita nyo open pa din. Si Angel dyan, tulog. Ayan, andyan yung mga gamit namin. Ayan, ganito kakalat, ganito kagulo. Ayan, higaan ko. Um, ayan, nandyan yung ibang gamit ni Angel. Gamit ko. Then, ito yung bintana namin sa likod. So far, okay naman dito. Ayan yung bintana ni Angel na hindi pa okay. Ayan yun, yan yung pintuan namin sa kusina. And, uh, andun yung septic tank namin. Yan. Yan yung septic tank. Yan yung pintuan namin. Yan na lang ang hindi pa okay. Yan. Yan ang hindi okay. Pag mako-close yan, then malagyan na yan ng pintuan. Ito yung pintuan namin. Kulang pa tayo sa budget dahil wala pa tayong pera. O, andyan yung mga aso namin. Lahat. Pag may paluko-luko at papasok dyan, lalapain mo na sila. Apat yung aso namin dito. So, kulang pa yan. Dagdagan ko pa yan.